Hello, hello! Magandang umaga ulit. Ayan, tara samahan ninyo ako kumain ng rambutan. Oo, meron akong rambutan na tuklapin at saka may rambutan din na na sipsipin. Kaya subukan na natin guys. Kainin na natin kung alin ang tama doon, kung tuklapin. Ayan, ang malutong talaga. Sarap ng sarap. Thank you po sa nagbigay nito. Galing pa sa Quezon Province. Tuklapin siya guys. Ito naman, sipsipin. Paano sipsipin ganito? <laughs> Nalaglag. <laughs> Nalaglag, sayang. Wala pang 5 minutes. Pulutin ko yan mamaya kasi hindi pa yan marumi. Oh. <laughs> Ito tuklapin. Pero mas masarap yung tuklapin siya. Ulitin natin ang sipsipin. Sana hindi mahulog yung sipsipin, ha? Ganito yung magsipsip, ah. Muntik na naman malaglag. Sipsipin siya, guys. Ay, ayun, basa. Overripe na. Ito, oh. Tuklapin siya. Tuklapin siya, guys, kasi malutong. Nalaglag na. May butas yung kamay ko. Tuklapin. Parehas naman lahat na tuklapin. Bihira lang yung sipsipin.
Tama na guys. Tama na. Meron pang ano, meron pang pagkakain dyan mo. <laughs> Tapos na guys, bye-bye.